Hi, good morning guys. Good morning. Ito, magsimula naman si Ate Beth sa kanyang hanap buhay. Ayan, pasensya na kayo. Happy day today. Hello, shout out sa lahat ko mga kapamilyas dyan. Mga Gabasas family, Ostos family, Kabaktulan family, Boyno family, ang uh, Ranas family, Sabido family, Koyoka family, Bilino family, Naranjo family, mm, and sa lahat ng pamilyas, Joseph family, yes, good morning. Good morning guys, magsimula naman sa Ate Beth ngayon sa kanyang pagluluto sa umagang ito. Ayan guys, kay, alam niyo sa umagang umaga talaga ako namamalengke kahit na kahit na anong hirap gawin natin. Kasi alam mo, ang hirap pala pag walang hanap buhay, gutom ah, gutom. Kaya kahit anong hirap, gagawin natin yung ating hanap buhay para tayo makaraos sa araw-araw natin pangangailangan, lalo na sa mga baon ng bata, sa mga bayarin, at sa pagkain, at saka sa lahat-lahat kung ano mang mayroon tayong mga obligasyon sa buhay. Kaya guys, pakilala ko muna sa inyo yung aking bagong chef na si B, si Libby Ortiz. Hi, Billy!
Hello.
Hi!
Good, good morning.
Ayan ah. Kaya good morning, good morning sa lahat dyan. Kahit pa paano, magsimula na kami sa aming hanap buhay. Kasi ang aming niluluto ay para lang sa masa. Yung twenty pesos, thirty pesos, forty pesos, yun lang guys. Kasi ang aking pwesto ay nasanayan sa murang halaga ang aking mga panindang ulam. Kaya wala tayong magagawa kasi yun ang ating nasanayan. Kaya gawin natin para sa masa. Parang lahat ay masaya. Kaya guys, ayan, panoorin nyo kami. Magluluto kami ng aming mga paninda. Kaya hindi na namin show sa inyo kung ano man yon. Pero okay lang. Yung galaw-galaw lang, kung ano yung gusto nyong makita sa amin, yun lang. Ayan guys, maghihiwa ako ngayon ng uh, yung ano, yung dinuguan. Kasi, uh, sabi nga nila daw ay bawal ang dugo. Pero wala tayong magagawa. Marami pang naniwala na hindi bawal ang dugo. Pero yan, lulutuin natin. Kasi nga naman, talaga oo, nandun na tayo. Kasi sa Bible talaga, bawal talaga ang dugo. Uh, kahit ako nabasa ko yan. Pero wala eh, Swel ang Pilipino, di ba? Swel ang tao. Kaya ang tao nga makasalanan. Dahil sinuwel nila yung utos ng Diyos. <laughs> Wala tayong magagawa. Ayan, lulutuin natin to. Guys, hmm. Alam mo, Bel, yung dinuguan, bawal naman talaga. Pero wala tayong magagawa eh.
Oh.
Nasa Biblia yan.
<laughs> Iglesia, totoo kahit hindi ka iglesia, bawal talaga.
Mm, kahit hindi.
Iglesia talaga, ayaw talaga kumain nila.
Mm, pero may iglesia na sasarapan din sa dinuguan.
Oo. May kumakain na iglesia din.
Kaya sila na may kumakain. Mm.
Hindi ako maniwala na hindi. Nakikita ko ang iba nagiinom.
Kaya nga, wala na. Lahat.
Sigarilyo, bawal nila, bawal sigarilyo inom. Pero mayroon din.
Lahat. Ha? Ma- mayroon na pare. Mayroon na akong walis. Bumili na ako eh. Ayan guys, ha. Maghiwa-hiwa muna si Ate Beth at para makatapos sa ating mga hana, uh, sa ating lutuin.
Oh, shout out dyan. Shout out dyan sa aking tagapagtanggol Bueno, ah, William Bueno dyan sa uh, Nueva Ecija. Ingat, ingat ka dyan. And uh, wag kang ano, ma-control lang, wag kang ma wag kang laging galit, ha? Take good care. Hmm. Walang, ay, walang apron.
Ah.
Dapat nag-apron.
Apron mo. Sa doon yata sa ano, sa labas.
Kasi natalsik eh.
Mag-apron ka. Chopsuey, yung ano.
Ayan guys. Naghahalo siya ng tahong. Kaya yung tahong, kailangan natin linisin. Kasi may mga nakakapit yan ng mga lumot, may nakakapit yan ng mga uh, parang buhok-buhok sa ano niya, ugat or yung mga mga roots niya naka ano sa tahong. Kaya kailangan natin siyang hugasan ng mabuti. Ay mga mahals ko, uh, kung kayo'y walang hanap buhay, gumaya lang kayo kay Ate Beth. Pwede kayo mag-self-employed. Magtinda kayo ng sarili ninyo. Kahit anong klaseng paninda, kapag mayroon kayong kahit kunting-kunting punan lang, huwag kayong mangarap ng punang malaki. Kasi ang hanap buhay, hindi yan nasisimula sa malaking, malaking halaga. Maliban lang talaga sa mga uh, big timer na mga negosyante. Pero tulad sa atin na pipitsugin lang, piso-piso lang kailangan natin, mabubuhay na. Kailangan mag, ano tayo, simula tayo ng maliit na halaga lang ang puhunan. Kaya tips ko sa mga nanay or sino man dyan na walang hanap buhay, kailangan kunting punan lang, palaguin nyo lang yan. Basta wag lang yung haluin, haluan ng mga bisyo. Nakakaraos tayo sa pang-araw-araw. Kasi sa panahon ngayon, mahirap, mahirap talaga. Dahil uh, unang-una, mahirap mamasukan ng trabaho. At saka kung hindi ka naman tapos sa pag-aaral, yun ang mga tapos, hindi nakapag- nakapagtrabaho. Ano pa kayang hindi mga tapos, di ba? Kaya kailangan um, Marunong kayong dumiskarte sa buhay. Unang-unang tips ko sa inyo para tayo marami tayong customers, unang-una marunong kayo makiaya-aya sa customer at saka huwag kayo masungit. Pangalawa, marunong kayo makisama. At saka habaan niyo yung pasyensya niyo. Kasi doon yun nakukuha yung customer kung bakit kayo nagkakaroon ng maraming customer. Wala kang sasabihin, kahit ano sasabihin sa inyo, huwag niyong sagutin kung ano mang masama ang sinabi sa inyo, huwag niyong sagutin ng masama. Kaya guys, ito yung tips ko sa inyo kung bakit tayo magkakaroon ng maraming customer. Pabalik-balik yung customer sa inyo kahit saan ka, nandoon sila. Kasi nagustuhan yung ugali mo. Yung pag-uugali mo ay hinahanap nila. Kaya kasama na rin yung paninda mo, nagugustuhan na rin nila. Kahit na yung paninda mo ay hindi naman ganong, uh, ano, yung sinasabi na mga tulad ng masasarap na pagkain, tulad ng baboy, kung ano, baka, yung mga pangmasa lang kasi yung paninda ko. Kaya, eh, binabalik-balikan ako kasi nga, eh, marunong ako makisama. Kaya, hi! Kaya, ganun din ang gagawin ninyo guys, ha? Kaya, huwag kayong magalit. Huwag kayo, relax lang yung mind nyo. Huwag nyo masyadong uh, pasukan ng kung ano-anong mga problema sa buhay. Kasi ako kung tutusin, marami akong problema left and right, pero hindi ko yan iniintindi. Hindi ko iniisip yan. Kasi kung iisipin ko yan, lalo kang magkakaroon ng maraming problema. Kaya relax lang tayo, relax lang. Alam niyo mga mahal ko, nangyari na sa buhay ko, minsan ang pera ko sa isang araw limang piso. Pero ako naka, nakatawa pa rin ako. Limang piso ha, limang piso. Minsan nagtitinda ako, naubos na yung hanap buhay ko, naubos na yung pa, aking benta. Kasi siyempre di mo masasabi, minsan matumal ang iyong bayarin. May mga utang ka pa. Di mo naman sasabihin na wala akong utang. Kahit sino mayroon utang. Minsan naiuwi ko limang piso. Kaya pagdating sa bahay, tawa lang ako. Wala, wala akong gawang ibang ginawa. Kundi tumawa na lang. Mag-isip tayo, tsaka kailangan natin mag-isip kung dapat gawin. Kaya huwag lang tayong gumawa ng hindi maganda sa kapwa. Yun lang ang solusyon doon, maging mahinahon lang at huwag kang masyadong mainitin ang ulo. Hi, good morning. Magto-talk lang tayo ngayon sa umaga to, magto-talk lang tayo. Kasi ganun lang ang mga gagawin natin.
Hmm.
Nahugasan na to kaya natin. Ano sa pera?
Oo, hugasan mo lang ulit.
Um,
Isang beses. Tapos yung ano, bangos, isa't kalahati lang, tatlo yan, di ba? Isa't kalahati. Tulad pa rin ng kahapon.
mm.
Isa't kalahati lang ang kakaliskisan, tapos isa't kalahati.
Oo, okay.
Ano. Mm. Ganun lang.
Sinigang ang sa din.
Mm, sinigang isa't kalahati sa kapaksiw. Ano sa na dong?
Puso.
Puso.
Para maano agad ma may kanin na kasi.
Oh, sige. Ayan, may puso na kaming luto. <laughs> Hindi puso ng tao, puso ng saging.
Uh, puso ng saging.
Puso ng saging, guys.
Maunang puso at saka pansit.
Hi, shout out dyan. Hi, shout out dyan, William Boyno. Ingat ka. Taga Pangasinan ka na ngayon. How many days ka na dyan? Di ka na nauwi. Ganyan lang ang buhay. May pag-asa pa tayo. Hindi pa tayo matanda. Hoy, sabi mo, hindi kalabaw lang yung tumatanda. <laughs> Hindi pa tayo matanda. Tama lang. May pag-asa pa. Makaranas ng kaginhawahan. Okay lang, ginhawa naman tayo. Araw-araw naman natin ginagawa yung kaginhawahan na. Nakakain tayo ng tatlong beses maghapon. Nakakain tayo sa sa loob ng uh, one day ng tatlong beses. Okay lang. Walang problema. Kasi yun lang naman hangad natin makakain tayo. Wala lang tayong mga sakit. Okay lang. Hello, shout out dyan sa tatay ko sa Cavite. Tatay, please, huwag ka magalit sa akin. Uuwi, uuwi rin ako dyan mga ilang araw ay. Kasi alam mo na kung bakit di ako makakauwi dahil mahirap lumayas na walang budget. Shout out dyan sa aking mga kapatid sa Mandaluyong, Dodong, and Kuya Ricky, sa mga lahat, sa lahat na lang mga kasama sa buhay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Belated happy birthday to yesterday, November nineteenth, uh, birthday ng aking kapatid. Hello! Hello! Bonsong kapatid ko yan. Kaya, Mag-iingat lang kayo lagi. Huwag kayong palaging mag-iinom. La, yung, yung iinom ninyo, itabi nyo para mayroon kayong, ano, huwag kayong gumaya sa akin. Hindi naman ako manginginom pero wala pa rin natatabi. <laughs> Ah, marami akong binubuhay, kaya huwag kayong gumaya sa akin. Yung mga binubuhay ko pa, makukulit pa. Hindi pa lumalaban pa. Gusto ko laging ano, ang hugasan mabuti ang ulam dong ano.
Oo.
Tapos yung dilis, hugasan na rin yan.
Oo.
Minsan may upot pa naman ng sigarilyo yan dong.
Sa dilis.
Dilis. May mga...
Binabalot, binabalot pala nila kahit.
Ako na lang magbalot. Kasi ano, sa, sa bagay kung pag marunong ka, yung bang ginagawang ano, ganito.
Oo. Alam ko yan, ano.
Mga mata mo yan.
Pagbalot ng ano, sa gitna mo ano.
Sarap yun eh.
Mm.
Uh, ganun dong oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Ganyan lang, tapos plaster mo, ganyan, ganyan.
Mm.
Busin mo na.
Yung ubusin ko talaga, inano ko lang.
Kay sayang, kay sayang man.
Ubus ko talaga.
Sa kakilo raman.
Oo.
May, may tuyo diyan ha.
Meron.
Pag wala kang ano, mga rekado, sabihin mo lang kay nanay yung tuyo, may suka ka naman dyan. Tuyo lang naman si nanay, tsaka yung uh, magic sarap kung maubusan ka, bitchin, at saka yung panigang, kung wala ako, dyan ka lang kay nanay kumuha.
Mm. Oo.
Kasi alam na ni Maring Liklik yan. Alam nyo guys, kantahan na lang natin sa umagang ito. Kanta, kakantahan ko na lang kayo, ha? Panoorin nyo naman ako. Pero hindi naman maganda boses ko, hindi pa ako marunong sa lyrics, hindi pa ako marunong sa wordings. Okay lang yun. Para mapasaya ko lang kayo sa umaga. Ano ba? Magsimula tayo sa chorus. Wala naman akong alam kung hindi chorus na lang. Hmm.
Hindi ka ba napapagod? Hindi ka ba'y nagsasawa? Sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Di ba? Okay lang. Pag good vibes lang yan. <laughs> Ayan, andito na naman yung kapatid ko. Papasok na naman siya. Ang kulit-kulit talaga.
Mhm.
<sighs> Ayan guys, pasensya na. Good morning ulit. Don't forget to my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, share, and subscribe. Hindi rin kapatid, makulit yan eh. Pag na, Kuya Junior, sa labas pasok.
Mm.
Ayan na naman siya. Tanggalin ko nga ito. Parang hindi maganda yan eh. Maitim. Tama na to, Dong.
Ah, sakto lang yan. <coughs> Walang ano na, yung pang ano, dalawa.
Asa man? Yung, ah, kani kani.
Sa pansit ba, isa lang to eh. Kailangan dalawa siya.
Ah, dong ah. Kani dong.
Ah.
Ah. Parang, oh, Diyos ko. Ano ba naman ito? Di ba? Alam nyo guys, ikot-ikot lang ako dito sa loob ng kusina ko. Wala naman ako ibang pupuntahan kundi kusina, tindahan, palengke. Ayan. Uy, nalaglag na yung bra ko.
Mm.
Hello, morning. Ay, imo ni. Asa man ni?
I-ano ko agad yan.
Ay, huga, wa, wa pa man ako gasi.
Ilagay ko agad. Mm.
Unya na panghuli? Unya ka ng carrots.
Oo, kasi mm, oo.
Ma maluto yung carrots na yan.
Mao ba? Ako kay inuli.
Kaya ano ba, yung para hindi siya malata ba?
Ah, half cook lang.
Half cook.
Okay, baliktad.
Yun ang ibang ano nila eh. Half cook ang kano, hindi masyadong
Alam nyo guys, baliktad yung luto ko sa luto niya. Hindi kami magka... Hindi, kasi ako pag nagpansit, unahin ko muna yung mga rekado tulad ng mga repolyo, ano no, carrots, at saka yung kung ano-ano yung nakalagay. Tapos sa saka ko pakuluin ulit. Tapos ilagay ko yung pansit. Tapos pagkatapos na pansit, ilalagay ko na yung huli yung recados na repolyo. Sa kanya iba, pang ibabaw lang. <laughs> Kaya ganda rin siya magluto guys.
halo yan siya. Half cook.
Oh, nakakatuwa.
Half cook siya.
Hindi ka naglalagay ng asukal dong, una?
Yung itong ano? Ah, yung mababoy?
Ayaw nila. Ayaw nila ng may asukal eh.
Ah, ayaw. Ah, ah yun pala.
Oo, yung mga customer ko, ayaw.
Kaya natatakot.
Kaya guys, hindi kami naglalagay ng asukal kasi mayroon talagang mga taong ayaw ng asukal.
Diabetes.
Kasi di ba mostly na nagtitinda sa mga malaking restaurant, mga karinderya, mayroong konting patak-patak na asukal. Eh ayaw ng ibang tao niyan, kaya ayaw ko na maglalagay ng asukal.
Hmm.
Kaya nararamdaman nila, natitest nila yung asukal.
Hmm.
Kaya ito may asukal yan, ganyan din ako. Kaya hindi ko nilalagyan ng asukal. Yeah, yan ha. Magkaiba tayo talaga ng ah,
Tapos hahaluin siya para ma...
magkaiba tayo ng paano ang role natin kung paano pagluluto ng ulam, di ba?
Hmm.
Kasi ako, mga mahal, twenty-three years na ako nagluluto dito sa Malabon. Maliban pa yung nandun sa Mandaluyong. Siguro sa Mandaluyong mga four years ako doon nagluto or five years. Kaya lang, mm, siyempre nangungupahan ka doon, medyo mataas yung upa, ten thousand. Pag once na hindi ka, tagilid ka na, hindi wala kang ano, di, bibitawan mo na. Ito kasi sa Malabon, medyo sarili ko kasi to, kahit papaano wala naman akong upa doon sa aking pinipwestuhan. Sidewalk ka nga lang, squatter ka nga lang, kaya, kaya lang at least kumikita ka naman. Kaya ngayon, practical na lang gagawin natin kung saan ka kumita, doon ka. Diba guys? Huwag natin hanapin yung maganda pwesto, kung ano mang ganun or ano, maganda yung, ano, ang maganda doon yung mabiling lugar. Kahit nasa sidewalk ka, wala ka naman upa, pagtiyagaan mo siya. Kasi kung makakahugot ka dun, doon ng kita at marami ka namang ma-invest or na, nagagamit mo naman yung pinagkitain mo doon sa mabuti, so pagtiyagaan mo hang, hanggang nandun ka. Kasi sayang, di ba? Sayang pagkakataon, binigyan ka na ng, binigyan ka na ng oportunidad ng Panginoon na maayos mo yung buhay mo sa pamamagitan lang ng ganong sweet uh, pwesto na hindi naman ganong kagagandahan or magandang pwesto, magandang building or open. Kasi nasa squatter ka, may payong ka lang, may lamesa ka, may kainan kang mesa, tapos yung mga gamit mo hakot ulit sa bahay, tapos balik naman kinabukasan kapag nagtitinda ka. Ganun lang ang ginagawa ko within twenty-three years. Kaya nakakatuwa guys. Kaya Hi! Hello! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Thank you very much for watching my videos. At thank you very much sa lahat na mag- nag-subscribe ng aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman ninyo ako. Yun lang hiling ko, hiling, uh, hiling ko sa inyo. Konting tulong. Hi! Have a good day. Thank you very much and bye.